Ika-21 Kabanata. Ang puso ng hari ay nasa kamay ng Panginoon na parang mga batis, kumikiling saan man niya ibigin. Bawat lakad ng tao ay matuwid sa kanyang sariling mga mata, ngunit tinitimbang ng Panginoon ang mga puso. Gumawa ng kaganapan at kahatulan ay lalong kalugod-lugod sa Panginoon kaysa hain. Ang mapagmataas na tingin at ang palalong puso, siyang ilaw ng masama, ay kasalanan. Ang mga pag-iisip ng masipag ay patungo sa kasaganaan lamang. Ngunit bawat nagmamadali ay sa pangangailangan lamang. Ang pagtatamo ng mga kayamanan sa pamamagitan ng sinungaling na dila ay singaw na tinatangay na paruot parito noong nagsisihanap ng kamatayan. Ang pangdadahas ng masama ay siya ring papalis sa kanila, sapagkat sila'y nagsitangging magsigawa ng kahatulan. Ang lakad ng nagpapasan ng sala ay lubhang liko, ngunit tungkol sa malinis ang kanyang gawa ay matuwid. Lalong maigi ang tumahan sa sulok ng bubungan kaysa palatalong babae sa maluwang na bahay. Ang kaluluwa ng masama ay nagnanasa ng kasamaan. Ang kanyang kapwa ay hindi nakakasumpong ng lingap sa kanyang mga mata. Pagka ang mangduduwahagi ay pinarusahan, ang musmos ay nagiging pantas, at pagka ang pantas ay tinuturuan, siya'y tumatanggap ng kaalaman. Pinagninilay ng matuwid ang bahay ng masama, kung paanong napapahamak ang masama sa kanilang pagkapariwara. Ang nagtatakip ng kanyang mga pakinig sa daing ng dukha, siya naman ay dadaing, ngunit hindi didinggin. Ang kaloob na lihim ay nagpapatahimik ng galit, at ang alay sa sinapupunan ay ng malaking puot. Kagalakan sa matuwid ang gumawa ng kahatulan, ngunit kapahamakan sa mga manggagawa ng kasamaan. Ang tao na gumagala sa labas ng daan ng kaunawaan, magpapahinga sa kapisanan ng patay. Ang umiibig ng kalayawan ay magiging dukha. Ang umiibig sa alak at langis ay hindi yayaman. Ang masama ay isang katubusan para sa matuwid, at ang taksil ay sa lugar ng matuwid. Lalong maigi ang tumahan sa ilang na lupain kaysa makisama sa palatalo at magagaliting babae. May mahalagang kayamanan at langis sa tahanan ng pantas, ngunit ito'y sinasakmal ng mangmang.
Ang sumusunod sa katwiran at kagandahang loob, nakakasumpong ng buhay, katuwiran at karangalan. Sinasampa ng pantas ang bayan ng makapangyarihan at ibinabagsak ang lakas ng pagkakatiwala ni Yaon. Sino mang nag-iingat ng kanyang bibig at kanyang dila, nag-iingat ng kanyang kaluluwa mula sa mga kabagabagan. Ang palalo at mapagmataas na tao, manglilibak ang kanyang pangalan. Siya'y gumagawa sa kahambugan ng kapalaluan. Ang nasa ng tamad ay pumapatay sa kanya, sapagkat tumatanggi ang kanyang mga kamay sa paggawa. May nag-iimbot sa kasakiman buong araw, ngunit ang matuwid ay nagbibigay at hindi nagkakait. Ang hain ng masama ay karumal-dumal. Gaano pa nga pagkakanyang dinadala na may masamang isip. Ang sinungaling na saksi ay mamamatay, ngunit ang taong nakikinig ay magsasalita upang mamalagi. Ang masamang tao ay nagmamatigas ng kanyang mukha, ngunit tungkol sa taong matuwid, nag-aayos ng kanyang mga lakad. Walang karunungan o kaunawaan man o payo man laban sa Panginoon. Ang kabayo ay handa laban sa kaarawan ng pagbabaka, ngunit pagtatagumpay ay sa Panginoon.